Kumusta mga bata? Maligayang pagbabalik sa Eager Reader Storytelling Session. Ako nga pala muli si Ate M G mula sa Adarna House. Ako ang inyong kwentista para sa araw na ito. May handog na naman akong kwento para sa inyo. Ito po ay isang kwento mula sa Adarna House na pinamagatang Ang Barumbadong Bus. Sabay-sabay nga nating basahin. Ang Barumbadong Bus. Ito po ay isang kwentong isinulat ni Rene Villanueva at guhit ni Jo Ann Bereber-Gando. Simulan natin ang ating kwento.
Ho, ho, ho! Ako ang hari ng kalsada,
sabi niya. Takot na takot ang lahat ng jeep at kotse sa kanya.
Sa daan, ako ang tunay na bida.
Yan ang sabi ng bida nating si Kas. Hmm. Walang kinakatakutan si Kas. Hindi siya takot sa jeep at sa kotse. Hindi rin siya takot sa taxi. Kahit sa pulis at sa pasahero, hindi rin takot si Kas. Aba, tingnan niyo nga ang itsura ni Kas. Maaari niyo ba itong ilarawan para sa akin? Ay, tila matigas ata ang ulo ni Kas. Ituloy natin ang ating kwento. Ang bilis-bilis ng takbo ni Kas. Kaya takot na takot ang mga pasahero. Para! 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 Para!
Para! Para!
Sabi nila. Pero humihinto lang si Kas sa kung saan at kailan niya gusto. Pagbaba ng pasahero, nerbiyos na nerbiyos sila. Dahan-dahan lang ang takbo, sabi nila kay Kas. Hindi sila pinapansin ng barumbado. Ay, kahit pulis ay walang magawa.
Ayan na! Ayan na si Kaskasero!
Unahan ang lahat sa pagtakbo para iwasan ang bus na barumbado. Talagang walang magawa ang lahat kay Kas. Kahit ilang ulit siyang pagsabihan, talagang matigas ang kanyang ulo.
Oho! Oho! Ako ang hari ng kalsada,
lagi niyang sinasabi.
Gagawin ko ang lahat ng gusto ko.
Galit na galit si Kas. Walang pinakikinggan si Kas. Oh, dahan-dahan lang, Kaskasero, sabi ng mga halaman sa daan. Pinugahan lang sila ni Kas. Saka nagtatawang humarurot ng husto. <laughs> Inubo ng inubo ang mga halaman. Pero hindi man lang lumingon si Kaskasero. Sa loob-loob niya,
Huh! Yan ang mabuti sa mga pakialamero.
At muli siyang kumaripas ng takbo. Shoo! Ay, nako. Mga bata, itong si Kas talaga. Tila hindi na mapagsabihan at walang takot sa iba. Minsay, kinausap siya ni Ulap.
Uho! Uho! Huwag ka namang buga ng buga ng usok.
Nangitim pati ang ilong ni Ulap. Sa dumi ng usok, munti na siyang maiyak.
Uho! Uho! Salbahe talaga si Kaskasero. Siya ay bus na walang modo. Uho! Uho!
Nako! Ano kayang mangyayari kay Kas? Tila lahat ng tao ayaw sa kanya. Kahit ang araw at ang buwan ay walang nagawa kay Kas. Wala siyang pinakikinggan kahit na sino.
Ako ang hari ng kalsada.
Ang katwiran niya.
Magagawa ko kahit anong gusto ko.
Hmm. Isang araw, naglasing si Kas.
Gluk, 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 gluk. Gluk, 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 gluk.
Inom ng inom si Kas.
Gluk, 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 gluk.
Pinigilan siya ni Ulap at ng araw. Pero hindi nakinig si Kaskasero. Kahit lasing na lasing, naisip pa rin niyang magyabang. Kahit pa-ekis-ekis na ang mga gulong, pumaspas pa rin siya sa gitna ng daan.
Ako! Ha! Ang hari ng kalsada!
Ang sabi niya. Tsaka, beep! Beep! Bumusina ng bumusina. Hala! Si Kaskasero! Mabilis na mabilis ang takbo ni Kas. Mabuti na lang, wala siyang sakay. Lasing na lasing ang bus na walang modo. Ang bilis ng kanyang takbo. Mabilis pa sa jeep. Mabilis pa sa taxi. Mas mabilis pa sa kotse. Pero hindi pa siya nasiyahan. Ang takbo'y lalo pa niyang binilisan. Boom!
Nabangga si Kas. Mali-mali ang kanyang bakal at ang tubo. Wasak ang makina at baluktot ang tambutso. Parang napisang lata si Kaskasero. Hala! Ito ang napala ni Kaskasero. Hindi na ulit nakalabas ng daan si Kaskasero. Siya ay itinapon sa tambakan ng mga lumang sasakyan. Doon sa libingan ng mga walang modo. Hindi na makapagyabang si Kaskasero. At dyan na po nagtatapos ang ating kwentong Ang Barumbadong Bus. Isa po itong kwento mula sa Adarna House na isinulat ni Rene Villanueva at guhit ni Jo Ann Bereber-Gando. Sana po ay nagustuhan nyo at kinapulutan po natin ng aral ang handog kong kwento para sa inyo. At muli, sa lahat ng mga bata, pati na ang kanilang mga magulang, guro, ate at kuya, sana sabay-sabay po tayong magbasa pa ng mas marami pang mga kwento sa susunod. Muli, maraming salamat po sa inyong pakikinig sa ating kwento hanggang sa ating susunod na pagkikita. Ako po, si Ate M G, isang kwentista mula sa Adarna House. Maraming salamat at paalam!